Good morning po sa inyo lahat, mga kapatid. Yan, happy Monday po at balita ko walang pasok ngayon. Kaya ay mahaba-habang pahinga sa mga kapatid natin at yung iba siguro ay nagpunta na sa pasyalan. So ngayon pong umaga na ito, ang ating pag-aaralan, si Kristo ang makapangyarihang mananakop. Yan. So tayo po ay manalangin sa ating pong pagsimula. Mapagpalang Diyos na siyang aming tagapagligtas. Sa umaga na ito ay nagpapasalamat kami sapagkat ginising niyo po kami ng maaga at binigyan ng pagkakataon upang kami po'y mag-aral ng inyong pong mga salita. Aming pong dalangin, O Diyos, na pati ang aming mga puso at isipan ay inyo pong sakupin upang kami po'y manatili sa inyo at maintindihan at maging malinaw sa amin ang inyo pong mga salita, O Lord. Salamat, Panginoon, sa pagdinig ng aming dalangin sa banal na pangalan ni Jesus. Amen. Sang-ayon po dito sa ating pong pinaka-key text, 4:15 ng Hebreo, ang sabi po dito, sapagkat tayo'y mayroong isang pinakapunong pari na marunong makiramay sa ating mga kahinaan, isa na tinukso sa lahat ng mga paraan, gaya rin naman natin, gayon may walang kasalanan. So yan po ang ating pong Panginoong Hesus. Punong pari, mga kapatid, no? Ang ating tagapagligtas. Punong pari. No? Si Jesus Christ, ang punong pari. Tinukso pero hindi nagkasala. Ayan. So, siya ay nakikiramay sa atin. Maraming mga tao ngayon, tinatawag na father, tinatawag na pari, pero hindi po sila ang totoong pari. Mga peking pari po sila. Dahil ang totoong pari ay ang ating Panginoong Jesus at wala nang iba. Di ba? No, ang punong pari ay ang ating Panginoon. Yan. Sabi dito, nang si Jesus ay dinala sa ilang upang tuksuhin, siya ay pinangunahan ng Espiritu ng Diyos. Yan ay mababasa natin sa Four Gospel. Sa pagpunta sa ilang, hindi niya inanyayahan ang tukso. Ngunit alam ni Satanas na ang tagapagligtas ay pumunta doon. At naisip niya na ito ang pinakamainam na oras upang lapitan siya. So si Jesus Christ ay nasa ilang sa 140 days na nag-fasting, mga kapatid. So sinamantala ng kaaway ang kahinaan ni Jesus sa pisikal. Siya ay tinukso. At makikita po natin dito, sabi dito, pumunta si Kristo sa ilang upang mapag-isa, upang pagnilayan ang kanyang misyon at gawain. Ginawa niya ang mga hakbang na dapat gawin ng bawat makasalanan sa pagbabagong loob, pagsisisi at bautismo. Yan pala yung pinagbulay-bulayan ng ating Panginoong Jesus at kanyang itinuro na ang mga tao ay magbago ng kanilang karakter ng pag-iisip nila at Bumalik sa ating Panginoong Jesus at magsisi, at pagkatapos nun ay magpabautismo bilang tanda ng pananampalataya kay Jesus Christ. So yun po yung pagbubulay-bulay ni Jesus, oh, sa ministry. Meron siyang reflection. Sabi dito, siya mismo ay walang mga kasalanan na dapat pagsisihan. Sa makatuwid ay wala siyang mga kasalanan na dapat hugasan. Ngunit siya ang ating halimbawa sa lahat ng bagay. At sa makatuwid ay kailangan niyang gawin ang nais niyang gawin natin. Yan. So tatandaan po natin ang ating Panginoong Jesus, nagkatawang tao siya, pero hindi siya nagkasala. So sa ganito pa lang mga kapatid, talagang maikukumpara na tayo kay Jesus sapagkat siya ay tao, 100% eh. Nagkatawang tao siya, 100% human siya, 100% God din siya. Eh ngayon mga kapatid, parehas lang tayo sa kanya na tao kasi 100% eh. Eh meron palang taong kayang maging matuwid, maging sinless perfect. Yan. So, sinless perfect ay attainable kay Jesus Christ. Kaya lang, hindi naman tayo si Jesus, eh, di ba? Nagawa ni Jesus Christ yun. Dapat magiging Adan muna tayo bago tayo maging sinless kasi magsisimula sa zero eh. Di ba? O si Jesus Christ ay ganun yung kanyang kalagayan ng nagkatawang tao. Katulad kay Adan, sinless. At nung nabuhay na, sinless pa rin. Sinless perfect. So si Jesus Christ ang ating halimbawa. So ano yung halimbawa ng buhay niya na pwedeng mabago tayo mga kapatid? Ano yung halimbawa ng buhay niya na pwede nating sundan para nang sa ganoon eh hindi man tayo maging katulad ni Jesus na perfect na perfect, eh maging kahawig yung buhay natin sa pagiging perfect. O sabi dito, nag-ayuno at nanalangin si Kristo. Inihanda ang kanyang sarili para sa landas na may bahid ng dugo na dapat niyang lakaran. Siya ang anak ng walang hanggang Diyos. Ngunit bilang katiyakan ng tao ay kailangan niyang harapin ang labanan ang bawat tukso kung saan ang tao ay sinasalakay. So si Jesus Christ ay nag-ayuno, nanalangin siya, no, yung pong pinagdaanan ng mga tao, pinagdaanan din ni Jesus. Kung tayo ay nakakaranas ng kahirapan sa buhay, pinagdaanan din niya ni Jesus. Kung tayo ay salat minsan, pinagdaanan niya ni Jesus. Kung tayo ay tinuya at pinigilan ng mga kamag-anak natin, naranasan din yan ni Jesus Christ. Kung tayo ay inusig, minura, Sinaktan, naranasan niya ni Jesus. At higit sa lahat, naranasan din ni Jesus ang kamatayan. So ibig sabihin, alam ng Panginoon kung ano ang pakiramdam ng isang taong naghihirap, nagdurusa. Sa napakabigat na mga kasalanan ng mundo na nakaatang sa kanya, ay napaglabanan niya ang nakakatakot na pagsubok sa panlasa, sa pag-ibig sa sanlibutan. Yung panlasa talagang ano yan eh, matinding pagsubok yan eh. Lahat ng mga karumal-dumal na hayop na hindi ipinapakain ng Diyos, masarap, malasa daw. Hindi pa ako nakakain, mga kapatid. Yung mga iba siguro na bago maging mananampalataya ay nakakain, eh, saksi kayo na hindi lamang theory sa inyo, kundi inyong naranasan na masarap talaga sa panlasa yung mga karumal-dumal na pagtagumpayan niya ni Jesus. Sa pag-ibig sa sanlibutan. So ito, eh, matindi yan, pag-ibig sa sanlibutan. Talagang maraming napapaibig sa sanlibutan. At sa pag-ibig sa panlabas na kaanyuan na humahantong sa kapangahasan. Yan. So na yan ay napaglagpasan ng ating Panginoong Jesus. Papaano niya ito napaglagpasan? Yan ang katanungan. Kung ang mga kawal ni Kristo ay tapat na titingin sa kanilang kapitan para sa ipinag-uutos sa kanila, ang tagumpay ay mapapas sa kanilang pakikipagdigma laban sa kaaway. Gaano man sila mapigati, sa huli sila ay magtatagumpay. So si Jesus Christ, mga kapatid, ay tumingin sa kapitan, sa Diyos Ama. Yan, na kanyang Ama, mga kapatid. Kaya siya nagtagumpay. Tayo naman, sino ang titignan natin? Walang iba kundi si Jesus Christ, ang ating kapitan. Yan, kay Jesus Christ tayo titingin, mga kapatid, at susundin ang kanyang pinag-uutos dahil niligtas tayo ng Panginoon eh. Di ba? Hindi po once saved, always saved ang doktrina sa Biblia. Na kapag naligtas ka, naligtas ka na forever, kahit magkasala ka pa, ligtas ka pa rin. Hindi, mga kapatid. Ang talagang doktrina sa Bible ay yung sanctification, yung justification. Pag na-justified ka, niligtas ka ng Panginoon, sikapin mo magbago unti-unti. Bagamat di natin kayang baguhin ang sarili natin na magbabago sa atin si Jesus, eh sikapin natin magbago, na sadyain natin gumawa ng mabuti sa tulong ng Panginoon kasi kaya naman natin sadyain sumunod sa Diyos eh, di ba? Kaya mong sadyain yun, kaya natin sadyain. Kaya rin natin sadyain magkasala. Kaya nga, sa sanctification process, mulat yung mata natin kung ano yung tama at mali, na dapat ay piliin natin gumawa ng tama. Ayan. Piliin natin sumunod sa Panginoong Diyos. Ganyan po yan, mga kapatid. At magbabago sa atin sa glorification, walang iba kundi ang ating Diyos pa din, si Jesus Christ. Magiging mananagumpay tayo. Ang sabi dito, bagamat tayo ay mapighati. <laughs> Ayan. Bagamat makaranas tayo ng paghihirap sa mundong ito, magtatagumpay pa rin tayo sa pamamagitan ni Jesus Christ. Ang kanilang mga kahinaan ay maaring marami. Totoo, marami tayong kahinaan. Ang ating mga kasalanan ay malalaki. Ang kamangmangan natin ay tila hindi mapagtagumpayan.
Ngunit kung napagtanto natin na ang ating kahinaan, mga kapatid, at umasa tayo kay Jesus para sa tulong, ang ating Panginoong Hesus ang ating magiging kalakasan. Ayun ang pinakamaganda doon, no? Marami man tayong kahinaan sa buhay, napakalaki ng kasalanan natin, no? Mangmang man tayo sa banal na kasulatan, pero kung tayo ay aasa, lalapit, mananampalataya sa Panginoon, ang Panginoon ang ating kalakasan. Napakaganda, no? Para bagang ikaw ay pilay na kumuha ng isang tungkod. Mahina ka maglakad, pero nung may tungkod ka na, medyo nadagdagan yung iyong lakas, di ba? No? Kung ikay di ka nakakabangon, kailangan mo ng katulong para makabangon, para ikay magkaroon ng lakas. So parang ganun ang ating Panginoong Hesus, nagiging kalakasan natin sa kabila ng ating kahinaan, di ba? No? Kung sila ay mga hawak, kung tayo po ay mga hawak sa kapangyarihan ng ating Panginoon, na babago ang ating karakter, oh, at mapigilan ng isang sila ay mapapaligiran ng isang kapaligiran ng liwanag at kabanalan. Yan ang pinakamaganda. Kung pangahawakan natin yung kapangyarihan na mabago po yung karakter natin, ano daw po yung papaligid sa atin? Liwanag at kabanalan. Sa pamamagitan po ng merito ng ating Panginoong Hesus. Ibig sabihin, yung pong pagtatagumpay ni Jesus Christ, kapag tayo ay nanampalataya, ibinibihis sa atin. Nagiging banal tayo, mga kapatid, sa pamamagitan ni Jesus. O, bukod pa doon sa sinasadya natin na magtagumpay, sinasadya natin sumunod sa Diyos, hindi pa sapat yun eh, yung pagsunod natin sa Diyos eh. Kasi talagang tayo ay mayroong batik eh. Isinusuot pa sa atin yung kabanalan ni Jesus. Ayan. Kaya yung kabanalan ni Jesus yung nakikita sa atin. Tapos yung ating mga gawa. Kaya nga sa Judgment Day, hindi na natin trabaho yun. Sa Judgment Day, mga kapatid, ang tinitignan ng ating Panginoon yung ating mga aksyon. Paano ba tayo sumadya na gawin ang mabuti? Yun ang tinitignan ng ating Panginoon, doon tayo huhusgahan dahil yun ang ebidensya ng pananampalataya. Dahil kung talagang nananampalataya sa Diyos, willing na sumunod sa Diyos, bagamat mahina, bagamat nagkakamali, bagamat bumabagsak, bagamat nadadapa, eh makikita ng Panginoon na sinasadya mong sumunod sa Kanya, kaya lang talaga may struggle. Pero ang kabanalan ni Jesus yung ibabalot sa atin kasi nanampalataya tayo sa Kanya. So hindi po pwedeng once save always save nga dyan. Dahil yung once save always save, kahit dire-diretso kang magkasala, niligtas ka na, nabinyagan ka na, ligtas ka na nun forever kahit magkasala ka. Ang nangyari doon, parang lisensya tuloy yung pagkamatay ni Jesus Christ para gumawa ng kasalanan. <laughs> Ayun na nangyari. Oh, parang lisensya yung pagkamatay ni Jesus Christ sa krus ng Kalbaryo para lumabag ka. Ay hindi ganun, mga kapatid, di ba? Kapag ikay may lisensya sa pagdadrive, Eh, hindi ibig sabihin nun mambangga ka. May authority ka mag-drive lang. May ano ka, may pribilehiyo kang mag-drive. Pero wala kang pribilehiyo na gumawa ng krimen. Yun ang ibig sabihin dun, mga kapatid. Ano, tayo din, mga kapatid ko, ay ang merito natin sa kabanalan ay ang ating Panginoong Hesus. Sikapin natin gumawa ng mabuti at ang Panginoon na magpupuno ng ating pong kabanalan sa pamamagitan ng kabanalan ng ating tagapagligtas. O bibigyan sila, o bibigyan po tayo ng supernatural na tulong na magbibigay daan sa ating kahinaan na gawin ang mga gawa ng mga makapangyarihan sa lahat. Kung ibig sabihin, mga kapatid, yung tinatawag na supernatural na ito, yung paggabay na banal na espiritu, siya yung gagawa sa ating pong buhay para tayo ay makagawa ng mabuti, makagawa ng kabanalan sa paningin ng ating Panginoon. Biruin mo yun. Talaga sa sanctification process, makikita natin na wala pa rin tayong part eh. Talagang hahayaan lang natin ang Panginoon gumawa sa buhay natin kasi nandyan ang banal na espiritu, gagabay, magdadirect sa atin, mga kapatid. Hahayaan lang natin. Magpapasya lang tayo na sundin yun. Nasundan yung sinasabi ng banal na espiritu sa ating buhay. Sa pamamagitan po ng pananampalataya, tayo ay titingin ng mahinahon sa bawat kalaban na bumubulaslas. Sabi dito, kami ay nakikipaglaban ng mabuting pakikipaglaban ng pananampalataya sa ilalim ng utos ng may walang hanggang kapangyarihan. Dahil siya ay buhay, tayo ay mabubuhay din sa pamamagitan ni Jesus. Maaring mapaglabanan natin ang lahat ng nagniningas na palaso ng kaaway. So dito po mga kapatid, sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesus, sa pamamagitan ng banal na Espiritu, sa pamamagitan ng patnubay ng ating dakilang Diyos sa supernatural, kaya nating salagin ang birada ng kalaban. Kaya nating talunin si Satanas sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesus, sa pamamagitan ng salita ng ating Panginoong Diyos. Napakaganda nito, no? At kung tayo nagsastruggle, nanghihina tayo minsan, talagang tinatamaan din tayo dahil gera yan eh. Huwag tayo mag-alala dahil merong rescue sa taas. Ang ating Panginoong Hesus ang magre-rescue sa atin. So nakikita ko dito, si Kristo ang makapangyarihang mananakop. Oh, sinakop niya ang ating pong mga buhay. Sinakop niya lahat, pati ang ating kahirapan. Sinakop niya pati ang <laughs> ating kasalanan, mga kapatid. Kinuha niyang lahat. Praise the Lord. At ang pinakamaganda doon, yung buong buhay natin, sakupin ng ating Panginoon. No, magpasakop tayo sa Panginoon, ang buhay, ang puso at isipan natin, para lang sa ganun, mga kapatid, magawa natin yung kalooban ng ating tagapagligtas. Yan ang pinaka-the best. Oh, dahil kung hindi natin magagawa yun, magpasakop sa Panginoon, sino ang gusto niyo magpasakop, sumakop sa buhay niyo? Si Satanas.
<laughs> Eh, mas maganda na ang sumakop sa buhay natin ay si Jesus Christ. Kaya aking reflection dito, mga kapatid, siya ay yung pinakapunong pari natin. Ano man ang ating inirereklamo, naranasan niya ni Jesus. Ano man ang nirereklamo nating kahirapan, naranasan niya ni Jesus, mga kapatid, no? Buhat sa aspeto ng buhay. O, biruin mo, ang ating Panginoon, hindi niya pinili na magkatawang tao sa isang pamilya na marangya, na mayaman, which actually ay kayang gawin yun ni Jesus, di ba? Dahil siya ay ating Panginoong Diyos. Piliin niya maging anak ng isang maharlika kaysa sa isang mahirap na pamilya na ipinanganak nga sa sabsaban, biruin mo yun. Pero pinili ni Jesus Christ yun para ipakita sa buong mundo na anumang kahirapang pinagdaanan natin, hindi natin maisusumbat at masasabi sa Diyos na hindi niyo po kasi naranasan ito. Di ba may mga taong ganun? May mga pinagdaraanan sila, pag magbibigay ka ng payo na hindi nila nagustuhan, sasabihin nila sa'yo, hindi mo kasi naranasan yung naranasan ko. Well, yung ganyan mga kapatid, hindi na natin yan masusumbat kay Jesus. Nasasabihin natin, hindi niyo po kasi naranasan yung bigat na naranasan ko ngayon. Naranasan niya ni Jesus. Mas higit pa nga yung paghihirap na naranasan ni Jesus para iligtas tayo. Kaya tayo kapag nagmi-ministry, minsan talaga nahihirapan tayo sa pag-travel, o sa pagluto sa merienda, sa evangelism, sa paghahakot ng interes, sa pagsasalita, o pagsalita, o nasa isa't kalahating oras, napakahirap din, nakakatuyo ng lalamunan. Pero mga kapatid, madali pa lang yung paggawa natin sa ministry. Dahil ang ating Panginoong Jesus, nung nag-ministry siya, wala naman siyang motor, wala naman siyang kotse, naglalakad lang talaga siya. At talagang pinipersecute pa siya at eventually ay pinatay siya sa pangangaral. O, yun po mga kapatid. Ibig sabihin, kung nagrereklamo tayo sa maikling kahirapan na dinadanas natin sa pagmiministeryo sa ating pong buhay, naisip ko dito na dapat akong mahiya kay Jesus. Dahil si Jesus hindi nagreklamo noong nahirapan siya para lang iligtas ang mga taong katulad natin na makasalanan na hindi naman siya kilala. Pero niligtas pa rin tayo, di ba? So, aking reflection din dito na wala akong dapat na ireklamo sa Diyos sa kahirapan na pinagdaraanan ko ngayon. Ang kailangan ko lang gawin, sumampalataya sa Diyos, yumakap sa Panginoon, gawin ang kanyang kalooban habang ako'y nabubuhay. Ano man ang kalagayan ko ngayon, may sakit man o wala, <laughs> o nagdurusa man o hindi, sa Panginoon ako lalapit. Siya ang ating dakilang mananakop, makapangyarihang mananakop. At idalangin natin mga kapatid na sakupin ang ating pong buong buhay. Sa pagpalain tayong lahat ng ating Panginoong Diyos, happy happy Monday po sa inyo pong lahat. At patuloy nating idalangin ng bawat isa. Salamat sa Panginoon. At gayon din po yung mga kapatiran natin na nabahaan diyan po sa Manila, isama rin natin sa panalangin. So God bless po sa inyo pong lahat at ibigay na natin ang pagkakataon kay Brother Melvin Villasano sa isang awitin papuri sa ating Panginoong Diyos.
Amang banal na makapangyarihan sa lahat, ramdam po namin ang inyong pag-ibig sa umaga na ito na kami inyong pinalalahanan. Sa umaga na ito na kayo ang pinakamakapangyarihang mananakop. Sinakop niyo ang lahat-lahat sa aming buhay, pati ang aming pagkakasala, pati ang aming kamatayan ay inyong sinakop para kami maligtas. Sa kabila nito, wala kaming dapat ipagreklamo. Kami ang may kagagawan kung bakit nangyari sa amin ang hindi maganda sa aming buhay. Dalangin po namin, tulungan kami ng Holy Spirit palagi na kami ay matutunan namin mag-focus po sa inyo, hindi sa mga problema at pagsubok na dumarating sa aming buhay. Upang sa ganoon kapag kami nakapokus na sa inyo, masaya kami makapaglingkod, masaya kami makagawa, masaya kami makapamuhay. Ano po man ang mabigat na dumarating sa aming buhay. Salamat po, Ama, sa mga payo at gabay sa umaga. Patuloy na ramdam po namin ang inyong presensya sa aming buhay. Sa kabila ng inyong kabutihan na ito, kami pa rin ay mga kasalanan, kaya humihingi kami ng tawad sa aming mga nagawang pagkukulang at pagkakasala. At sa pagpapatuloy na aming panalangin, nais namin isama sa panalangin ng bawat isa na nakikinig ngayon. Patuloy na ingatan kami sa maghapon na ito sa lahat ng aming mga gawain. Ilayo kami sa anumang kapahamakan. Ang mga nagtatrabaho sa labas ng bahay ay bigyan po kami ng malakas na resistensya dahil panahon ngayon ay maulan. Huwag nawa kami magkasakit at palakasin ang aming resistensya. Ngayon din yung mga nagtatrabaho sa malayo, nag-aaral, ay patuloy din namin sinasama sa panalangin. At yung mga pangangaral na gagawin sa aming mga nasasakupan, ang mga church planters, mga church planting sites, gayon din ang mga Bible students. Dalangin din namin na may mga karamdaman sa mga oras na ito. Si Nanay Dioning Alpindo, si Lolo Edith, Angel Prianesa, Nanay Fina, Estrella Gargasin, Sister Ana Rosbel Hermino, Franklin Punsalan, yung din kapatid ni Sister Wilma sa kanyang recovery, sinaoperahan sa appendix, kaya din si ang mga nagre-review para sa board exam, si Allen Kahukom, Bamberna at ang iba pa. Patuloy na bigyan sila ng karunungan habang sila ay nagre-review, kayo ang kanilang kasama upang sa ganun Ay sila ay magkaroon ng marunong na pagdedesisyon sa buhay na kanilang makakamtan ang kanilang hinahangad sa abot ng kanilang makakaya sa tulong po ninyo at magagamit sa gawain. Amin dalangin ng mga patuloy na may mga prayer request sa mga sumusunod, ang family, ang mga nakikinig ngayon, sila family nila Sister Emily Makalalag, si Manong John, si Jovan, yung kanyang anak, at saka si John Mark, si Nanay Diding, at ang family nila Reynard Wenzel Garcia, Ruby Annie, Nicolo Andre, at ang baby na nasa sinapupunan ng kanilang mami. Patuloy nawa silang makita ang pagmamahal ng Diyos, manampalataya kahit na ano pa man pagsubok ang dumating sa kanilang buhay. At kaya din yung family na Romnick, Olivia, Veronica at Rebecca Francisco, sila Annie, Patrick, Nicole at Trixie. Nawa ay patuloy na pag-iingat ang inyong igawad sa kanila at ang Holy Spirit ang gagawa sa kanilang buhay na makita nila ang tunay na kulay ng buhay at liwanag na iyong iniabot sa kanila at tanggapin kayo bilang personal na tagapagligtas. At sa huli, makasama namin sa paghahanda sa nalalapit ninyong pagdating. Dalangin din po namin ang sina Brother Rudy Masiklat, sina Sister Aisa Irelia, Sister Joy Valencia, Sister Tintin, Brother Buboy pa, at ang tatay ni Sister Joy Valencia. Patuloy na nasa malayo sa kanilang pamilya at pag-iingat ang aming panalangin sa kanila at kalusugan. Gayon din sina Ate Lorna, Kuya Bobby, Ate Grace Hamano, si Sister Amy Kilantang, Nanay Fina, Tatay Rudy, Baby Josiah, Brother Benjamin, Sister Lynn Peralta, Sister Buena, Sister PJ, si Ma'am Lovejoy Diwa na patuloy namin sinasama sa inyo sa panalangin, palakasin ang kanyang resistensya sa bawat araw. Patuloy na mapaglabanan niya ang kanyang pagsubok sa kalusugan na pinagdaraanan ngayon. Ganyan si Brother Gregorio Santin, Kuya Jerry Borbon, si Ma'am Sheila Casamurin, Feli Domingo Gutcheco, Sister Lorna Cabiedes, Sister Ana Manuel, Christopher O'Malley Coderes, Erica Elisantos Rivera, Sister Tina Santos at iba pang mga kapatiran na hindi namin nabanggit. At ang aming mga prayer request, special prayer request na laman ng aming puso at isipan sa ngayon. Alam niyo po kung anong laman ng aming mga isip at puso sa oras na ito. Amin po inilalapit ito sa inyo sa panalangin. Ipagkaloob nawa lahat na ito ayon sa inyong kalooban, hindi lang sa aming kagustuhan. Patawad po sa kami nagkulang at nagkasala. In Jesus' name we pray. Amen. Amen.